Unahin natin ang kahirapan. Bakit tumaas ng tumaas ang kahirapan? Dahil pinangako ang bigas ay gagawin 20 pesos. Hindi po yan natupad. Bagkus, ang NEDA, noon sa Kongreso nung ipinatawag, sinasabi na 71 pesos buhay na tayo. Kung ikaw ay may pamilya, umuupa, paano ka kakain ng 71 pesos? Sa bigas pa lang, sa buong araw, magkano na? Ano pa ang ulam kung ikaw ay may tatlong anak? Di ba? Maganda lagi ang solusyon. Kapag may problema, magbababa ng limos, tinatawag na ayuda. Payag ba kayo na lagi na lang limos ang ibibigay at hindi trabaho? Ang kailangan ng sambayanang Pilipino, lahat ay trabaho. Regular na trabaho. Hindi namin kailangan ang kontraktual na trabaho. Mag-a-apply ang ating mga anak, apo, pamangkin. Kukuha siya ng mga clearance. Pagdating ng 5 buwan, tanggal na naman siya. Payag ba kayo ron? Wakasan natin ang kontraktualisasyon. Bakit hindi itinaas ang sweldo ng mga pribadong manggagawa? Dahil mismo ang labor nagsabi, malulugi daw ang mga negosyo. Eh bakit ang sa gobyerno itinaas nyo? Hindi ba kami kumakain? Di ba? Anong gagawin natin? Manindigan tayo, palakasin natin ang karapatan ng manggagawang Pilipino. Itaas ang sahod! Tigilan ang gera! Ayaw natin yan! At pagandahin ang peace and order. Grabe na ho ngayon ang peace and order. Gumanda na, winasak uli. Paano na lang pag yan ay lumala, tingnan nyo ang inyong mga katabi. Pag uwi nyo, tingnan nyo ang inyong anak at apo. Kung payag ba kayo ng anak nyo ay lumaki, pinag-aral, Na maging isang kontraktual na manggagawa, lalakad sa gabi na kayo hindi makatulog dahil hinahanap nyo ang inyong anak. Natatakot tayo na baka may masamang mangyari sa ating anak. Payag ba kayo ng ganun? Anong gagawin? Lalaban, titindig tayo. Isisigaw natin, pakinggan niyo po, ang isisigaw natin, ang laban ng Maisug ay laban ng sambayanang Pilipino.
Maisog kami! Maisog kami! Maisog kami! Maisog kami! Maisog kami!
Ang laban ng Maisug ay laban ng sambayanang Pilipino. Ang laban ng sambayanang Pilipino ay laban ng Maisug.
Maisog kami! Maisog kami! Maisog kami!
Mga kapatid, mangyayari lang yan. Tandaan nyo, mangyayari lang yan kung papalitan natin ang nakaupo at sinong iupo natin?
Duterte!
Laksan nyo!
Inday Sara! Duterte! Inday Sara! Duterte! Inday Sara!
Tayo! Tumayo lahat! Tumayo! Huwag kang bandila! Tumayo!
Inday Sara! Duterte!
Yung nasa likod, tumayo kayo!
Duterte!
Inday Sara! Duterte! Duterte! Maraming salamat po sa inyo.